Bo. Bo.
Oy.
Te unsa luto ng tinigang?
Ah, dali lang gidam. Dili lang naton kayo ko dam ha.
Mhm.
Hapikihon kaayo kay busy pa ang yayo.
Mhm.
Dali lang. Dali lang. Ano gutom na kayo? Ayo lang kumauyi.
<laughs> Wala man ganun mangutana lang gani ko do. Unsa man
Dili man, dili man kay kuan man ka. Gikan ka sa taas pag naog nimo diretso.
Mhm.
Kuan re, luto na.
Mhm.
Dali lang ang yayo. Dili dili lang kayo pikihang yayo.
Mhm.
Isa lang yayo.
Mhm.
Kung gusto ka nga malihok dayon dali dali dugangi ko.
Sus. Mhm.
Dugangi. Duha duha may pasulduhe.
Naman.
Duha may mo ang katabang ba?
Te unsa na imong giluto aw?
Kanon pa ni dam, dali lang gid kaayo.
Mhm.
Dali lang gid kaayo, gutom na gid kaayo, gadaguok ng tiyan.
Wala pa ka luto sudan?
Dali lang gani, relax lang gani. Apikihon, dili ko kayo apikiha. Biyaan ta ka diri karon mga pasmo ka.
Mhm.
Ano ma? Ayaw ko ka na ha.
Na, Suibo di madam madam doon unsa man ka uy.
Sobra pa man ka sa Madam Rose kay kabalo man ko nga. O tanawa pag naog nimo diretso ingon rib. Bo.
Oh.
Ang kuan na, luto na.
Mhm.
Sige lang kayo karan ta kadaan. Pag bugnaw na, automatic tawgon ta ka. Sige na.
Mhm.
Kuan na nito. Sige na. Electric pan dito, pag electric pan dito.
Mhm.
Atubang gid sa imo ha.
Mhm.
Gilutan ba ka siling mo? Sige na. Sige na ba? I-plaster mo yung electric pan dito.
Unsa unsa naman abot-abot naman ka sa kwan mo nga namangkot na ako kung naluto na. Do.
Sige, amo naman na ang pagtanaw mo sa kuwaros.
Mhm.
Mo naman ko nimo yayo rin balayan eh.
Mhm. Pilingon kayo.
Ta- Tagalihok, tagalihok, bo, bo.
Mhm. Wala, pilingon kayo.
Kuan bo, amo ni bo.
Mhm.
Di na pwede nga ikaw na pod.
Mhm. Karon na lang gani katigang.
Butang ta daw eh, lugar to eh, butang ta daw sa lugar nga ikaw, ikaw na pod ang dire.
Pilingon gid ya. Mhm.
Kag ako pag abot ko ditso na lang ko.
Mhm.
Cross luto na, hukad na.
Hala.
Unsa man sa pamatyag mo, nami man? Sa naman taon, Ros? Una-una abana ko nimo.
Hala.
Ah, dili ko nimo yayo.
Mhm. Bana man ta ka doy, gugma ta ka nga bana bay.
Hmm. Ligugma lagi.
Mhm.
Kung mahatag imong gusto.
Hala.
Pero kung dili, buto-buto.
Mhm.
Hmm. Nalipay ka na sa Rosme.
Alangan di malipay kay karon ka lang kay katigang do na <laughs> sa pilingon ka na.
Karon?
Karon lang gani ka katigang.
Ako gani, may gani kinakatigang ko karon, ikaw wala gikaagil tigang.
Mhm.
Hmm, di ba? Ako may pagani kay may karon pa ko.
Mhm.
Ikaw, wa kay ugma.
Mhm.
Ah, di ba?
Mhm.
Sige na, sige na, pag electric pan tigduha ang electric pan gamita.
Hala.
Kay may gangan ka.
Mhm.
Oh. Sintan ka karon igangon ka dito karon sige na, igda igda dito electric pan duha ba?
Mhm.
Para concentrate ki kayo ba?
Mhm. Hala. Pilingon ka.
May swerte tigduha pa kun nimo ang kulitan na isa diri ka ana. Isa naman.
Mhm. Mhm.
Di komportable dua-dua.
Mhm.
Pwede lang man japon nga isa lang unta.
Mhm. Nangabot-abot man kasi dindiin mo.
Sige na lang ka tayo Ros. Ako talaga karon.
Nga ako nangutana lang gani ko do na.
Habis.
Ano sa mang
Sige na, kay sige kapag kuan disturbo din sa kuwa karon dili ka dali og luto og sudan ang imong yayo.
Hala.
Ano kay ka makakaon karon? Hapit na law na.
Mhm. Oh.
Sige na, lakaw na. Atras lang. Wala na ko kanahin sa imo ha. Sige na.
Hala.
Kumapulaan ako ti.
Ala, pili Ala, kamay.
Amo ang pagbiya eh.
Biya maya. Tika, tika.
Unsa di ay biyaan ta ka karon dayon?
Aba.
Ayaw ba? Pamukan mo.